Niratipikahan na ng Senado ngayong gabi ang Bicameral Conference Committee report ng 5.268 trillion na piso na 2020 General Appropriations Bill o GAB. Ang ratified bill ay naglalaman ng pinag-isang bersyon ng Senado at Kamara de Representante. Nagpahayag naman ng no vote sina Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III at Senadora Risa Hontiveros. Partikular na tinututulan ng oposisyon ang pagbabalik sa 150 million pesos na confidential at intelligence fund ng Department of Education. Bagamat nagpasalamat si Hontiveros sa naging pagtugon ng una ng Senado na tapyasan ng 120 million pesos ang confidential intelligence fund ng DepEd at ilipat sa ibang programang mas mapapakinabangan ng ahensya, ay nagpahayag naman ng lubos na pagkadismaya ang senadora dahil hinayaang makalusot ang nasabing pondo. Kasama rin sa ibinalik sa budget ang orihinal na budget proposal ng NTF-ELCAC na 10 billion pesos. Nakatakda naman na malagdaan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 2023 budget bago magpasko, kung saan ito ang kauna-unahang pambansang budget sa ilalim ng Marcos administration.
I move that we ratify the Bicameral Conference Committee report on the disagreeing votes of House Bill Number 4488 and let the text of the joint explanation be inserted into the record of the chamber. I so move, Mr. President.
There being no objection to the motion, the General Appropriations Act, the Bicameral Conference Committee report of the General Appropriations, the disagreeing provisions of the General Appropriations Act for 2023 is hereby ratified.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.